Sabi ho ng inay, ako raw ho'y mag-face mask.
Eh, ano nga?
Sabi ko, hindi nakita ang aking mukha din sa TikTok. Oh.
Eh, ano naman?
Kami ho'y naririnig sa Pure Gold. Ayan. Oh, huwag kayong sumimangot, inay. Lagi na ko kayo na...
Hindi ha. Dini, dini, dini.
Ah, di hanggang tayo. Akala ko tayo doon sa bilihan ng pagkain.
Maya-maya naman, lagi ka naman sa pagkain ba? May titingnan pa din.
Ay, naman naman kayo. Ano kaya titingnan ninyo? Kayo kayo bibili? Ano kayo bibili ng inay din eh?
Hindi kayo uutang.
Ayan, uutang kayo din eh. <laughs> Oh, sige nga, papakinggan ko nga kung kayo uutang nga.
Huwag mo na pagsigawan. Dami tayo.
Kuya, rito yung uutang. <laughs>
Nasaan?
Akala ko uutang ho kayo.
Ay, di nagtatanong muna.
Ay, tatanong. Uutang kayo ng aircon? Oh.
Ano, are?
68,000 daw, inay. Oh.
Ano kaya pare, utangin ko na muna.
Uutangin niyo mo. Ma, ba, inay?
Utangin.
<laughs>
Pwede daw naman ay.
Pwede utangin, kuya. Ah, matindi yan.
Yan, si Queenay ho, nagsisipag-sipagan. Pero bago ang lahat, Queenay, ako may tatanong.
Ano naman yan, inay?
Kailangan ari masagot mo ng ayos ha.
Ano?
Queenay, bakit green ang Pure Gold? Ay, bakit nga green ang Pure Gold? Pure Gold, gold.
Sa Diyos ko, hindi niyo ay masagot ko ng ayos iyan. Paano ko masasagot iyan?
Oo. Ay, sagutin mo are, paliwanag mo.
Aba, hindi ko alam, inay, kung bakit green. Itatanong ko pa ho sa may-ari ng Pure Gold kung bakit ba nga yan ay green. Bakit ka nga ho green kaya, inay?
Ba, ikaw ang endorser ng Pure Gold, ay di ikaw sumagot.
Ay, ikaw ay nanay ko.
Aba, ay kahit ga, ay nakikita mo ang may-ari, eh, tanungin mo ang may-ari.
Nanay ko. Ay, pag nakita ko,
O kaya si Sir, si Direk Chris Kahilig.
ay, tatanungin natin.
Yan. Itanong mo kay Direk.
Mamaya, itatanong ko.
Yan, aha. Yan eh, assignment mo.
Ay, chatat ko mamaya, tapos babalitaan ko kayo kung bakit green. Ano?
Oo, yun.
Ayaw.
Antay-antayan niyo hot. Itatanong muna.
Mamaya na kayo magtanong, ina, nauudot ay pagwawalis eh.
La, ay, totoo ka naman. Kala mo naman, ikaw naman kaya lang nagsisipag-sipag may video.
Di mo, nag-comment si Loren, naubos na ang ipon ko, tagal mong mag-open ng coffee shop mo.
Ano ga hindi mauubos? Sige, lagi na namaraka na namaraka. Lagi na kayo takin day, anong takin day, ano ito si Jessica.
Si Jessica, laging layasan ng layasan.
Lagi na kayong sunay kung saan.
Oo nga. Oy, nakita mo ga, aray, naroro sa Pure Gold.
Kaya naman na kayo. Sa Pure Gold, oho, nagpa-picture pa yan doon sa aking ano, sabi, bay daw ako hindi nasagot, di daw ako na-imake, sabi ni Lore. Kaya naman kada Lore, paano naman na-imake yun?
Doon sa standee.
Eh, stand din naman ayaw na ha. Sa personal tayo maghuhuntahan ng ANAM pag nagbukas ang aming coffee shop. Ayan.
Cafe naman, ayan.
Yan ang aming cafe naman. Ayan, sa mga ano ho diyan, coffee lover, o kaya sa mga ano diyan gustong itry ang aming coffee shop. Soon ho mag-o-open ang aming coffee shop. Ayan, sana ho ay puntahan ho ninyo kami. Ano, yo, sa San Jose ho yun.
Oh, yan. At tayo magkakape.
Oh, magkakape. Ako,
Matitimusan ang ano, ang kape ng cafe naman.
cafe naman. Eh, cafe naman. Char. Masayang araw mga ka-Pure Gold. Ayan, ngayon ho naririnig ho kami ngayon sa Pure Gold Batangas at meron ho kaming mga dapat bilhin para sa cafe naman.
Yes.
Kasama ko ho ang inay at ang tita Cindy. Ay. Hello po!
<laughs> Sila kuya nag-aayos. Punta daw muna kami sa ginilingan. Ano? Giniling. Kumuha ng giniling. Nako.
Masayang araw po. Ayan.
Kuya, may giniling po.
Hoy, sa itanong, hindi mo siya sabi kung giniling na baka, giniling baka.
Pork. Ano kang hanap? Baka ho. Meron? Ah, meron. Oh, ground beef.
Ayan. Ano, 10 kilo.
Ilan, inay? 10 kilo po.
Sasapat ka kaya?
Sasapat kaya yan?
<laughs> Ayan.
Titingnan pa raw. Inay, wag, ako din. Inay, ako po na ninyo, inay.
Ano ga?
Aba, ang video ko, naging puro beef na lang at ano, pork.
<laughs> Sabi iyan na nga.
Inay, pati daw pork, bibili rin.
Antay tayo, titingnan ko muna ang lista.
Naku po, dyan ang ano nyo nga.
Tayo video ng video, hindi ko pa nakita ang lista.
Mama, sabi-sabi 10 kilo daw bibilhin bago ngayon eh, nakalista naman pala, 3 kilo naman pala.
Ala, ay nagkamali. Ay, hindi. 2 kilong baboy, 3 kilong baka.
Ay, inay, wag na kayo magdahilan at talagang mali ang inyong ano.
At saka yung iba pa. Alay, basa.
Naku, Diyos ko, inay, pag 10 kilo, yari tayo niya.
Kaya naman, din namin, ano.
Kaya naman din namin, daig pa natin ang dala. Care ang ating Unikeratin. Ayan.
Sige, kinakatingala.
Bakit ho? Eh, doon ho nakatingin eh. At doon, alam, may tugtog. Tignan ninyo ang aking hair. Oh, dahil ako'y nag-Unikeratin, kaya ganyan medyo, alam niyo yun, tinan ninyo, di ka, parang, mukha lang siya sabog, pero maganda ang aking buhok ngayon.
Kanyang Unicare.
Inay, kuhanan niyo nga ho ako.
Ayan si Queen ay, oh. Andini sa kafe naman. Ayan ang kanyang kakainin. Anong tawag din ni Queen ay?
Waldorf.
Waldorf salad. Ayan. Magsasalad lang yan. Tapos yan, pasta.
Bye-bye, ingat po kayo.
Ayan.
Baka magselos din si Doc Annalyn nito, Queenay, lagot ka. Naku, ano na nga baga sinasabi ko, dapat eh hindi ko muna na-i-upload yung video iyon eh. May mga nagko-comment na, bakit na naman ho, inay?
Laahoy naman. Nasasang aromagic air.
Ano ka na namang hinahanap ninyo?
Hindi, hinahanap ko yung aromagic air ko.
Bakit ho?
Bakit? Sila naga, hindi pa naman.
Aba, malay naman ninyo, inay, sila'y nagkakaigi sa totoong buhay. Oh.
Wala, hindi pa. Yun may palabas lang eh.
Oh, palabas, hindi nyo alam ang inay ang kwento.
Yun, ano, nasa aromagic air ko.
Oh.
Ay, nawala.
Ayun ang hindi ko alam, inay. Saan nyo ga inilagay? Kay inaman naman kayo, inay.
Ala, hindi. Mamaya makikita ko doon si Kenchan.
Oh.
Uutitain ko.
Ala naman ang inay.
Eh, bakit masama mag-utita?
Huwag na naman tita eh.
Eh, bakit?
Tatanong ninyo kung sila na ni Doc Annalyn.
Doon sa palabas, itatanong ko, kayo ga to, nagkakaibigan na doon sa palabas. Oh.
Ay, na, inay.
Bigyan nawawala ang aromagic air ko.
Ayun ang hindi ko alam, inay. Kayo naman eh kung saan nyo lagi inilalagay.
Opo, Diyos ko. Ilakar nila sa bag eh.
Kayo makakalimutin na rin. Kay inaman ng inay.
Ay pa muna, hinahanap ko pa.
Siya mamaya ho, babalitaan namin kayo.
Nasaan yun?
Tama na, inay, paghahanap.
Ala, ay ako nga'y may hinahanap. Gat ako'y naliliyaw.
Ala.